Hello mga kasexy, please po watch this video po. After po manood, please po subscribe and like the video po. Click the notification bell para po lagi kang updated sa aming videos. Thank you po. God bless. Hello! Ginawa ko po itong video na to para po ituro sa inyo kung paano ako nagkaroon ng 300 subscriber in 1 week. Number 1. Kinopy ko po yung link ng aking first video, yung intro video ko po. Kinopy ko po yung link, saka ko po siya ipinasa isa-isa sa lahat ng mga kakilala ko sa Facebook. Medyo marami po kasi akong kilala dahil po online seller po ako, saka tiangge vendor po ako. Kaya medyo marami po akong kakilala. <laughs> Kahit nakakahiya po. Pinasa ko po siya isa-isa sa mga kakilala ko. Ayun po, pero kahit na isa-isa ko sila, kahit marami akong kakilala, syempre po hindi po natin masasabi na isa-subscribe ako nun. Baka po yung iba, kinlik lang yung video, hindi naman ako sinubscribe. Saka po, mahigpit po masyado si YouTube. Ayun po, kung ang nakausap niyo pong tao or na-message niyo pong tao na mapagsasabihan na isubscribe kayo, ay hindi po nakanood ng video ng 2 to 3 minutes, i-spam po ito ni YouTube. Hindi po siya makakounted bilang subscriber ninyo. Hindi po ganun kadali magkaroon po ng subscriber, lalo po kung hindi tayo kagaya ng iba na sikat. Kailangan po talagang unti-unti. Tiyagaan lang po. At ang pangalawa ko pong ginawa ay nakipag-sub for sub po ako. Halos lahat naman po ng mga small YouTubers, ginagawa po yon, sub for sub. Medyo tsambahan lang po sa mga makaka-sub for sub ninyo kung makakanood sila ng 2 to 3 minutes ng video ninyo. Or yung sinasabi na yung mga iba na dadalaw sila sa bahay ninyo para manood ng video nyo, saka kayo isa-subscribe. Kaya nga po nang sabi ko, medyo mahigpit po si YouTube. Hindi po lahat ng pupunta sa may channel ninyo, isa-subscribe kayo basta-basta, magla-like, ay ika-counted ni YouTube bilang subscriber po ninyo. Isa lang naman po yun sa ginawa ko para magkaroon po ng 300 subscriber in 1 week. At ang pangatlo ko pong ginawa ay kinarir ko po ang pakipag sub for sub. Halos araw-araw po, hinihintay ko pong mag-upload ng video yung mga malalaking YouTuber or mga sikat na YouTuber. Saka po ako pupunta sa comment section nila, maghanap po ako ng kasub for sub. Kaya nga po nang sabi ko, medyo tsambahan lang po. Makakuha ka ng subscriber sa pagsasub for sub.
Dahil marami pong bawal kay YouTube, lalo po pagka pumunta sila sa may bahay ninyo, nag-comment siya, tas hindi naman niya pinanood ang video, baliwala lang po. Saka meron po mga words si YouTube na pinagbabawal. At ayun nga po, swertihan nga lang po kung makakuha ng tunay na subscribers pag nakipag sub for sub ka. Talagang kinakarir ko lang po, kaya nagkaroon po ako ng 300 subscriber. Saka pag may pumupunta po sa may channel ko, nagko-comment po siya, napalitan. Ayun po, ginagawa ko naman po yung part ko, nanonood po ko ng 2 to 3 minutes ng video niya, saka ko po siya sinasubscribe. Ayan, tulungan lang po sa mga kagaya nating maliliit na YouTuber dahil sobrang higpit po ni YouTube. Nga pala, may mga words po na hindi tinatanggap si YouTube, nai-spam po bukod sa subscriber or sub or hug. Pagka magko-comment po kayo sa makakasub for sub nyo, wag po kayong gagamit ng akap, mga emoticons, mga dots. Pagka hindi po kayo nanood ng 2 to 3 minutes, ini-spam po yun ni YouTube. Kaya ingat lang po kasi sayang lang po ang effort natin pagka na-spam lang po tayo.